Nadadaanan nilang mga tao. Na, yun din yung mga nagsusumbong sa atin dahil nga I think they are already fed up doon sa mga N P A.
NAREKOBER ng mga kasundaluhan ng ten oh third Infantry Raptor Brigade Philippine Army ang mga high-powered firearms at war materials mula sa mga komunistang teroristang grupong New People's Army sa Bukidnon. Patuloy namang nananawagan ang tenth I D sa mga natitirang N P A members sa Bukidnon na bukas ang pintuan ng mga kasundaluhan sa muling pagbabalik loob nila sa pamahalaan. Narito ang report. Tatlong M sixteen rifle, dalawang magazine, backpacks, medical paraphernalia, pagkain, damit at mga subversibong dokumento. Iilan lamang ito sa mga narecover ng mga kasundaluhan ng ten oh third Infantry Raptor Brigade matapos ang naganap na engkwentro sa pagitan ng mga kasundaluhan at ng mga miyembro ng Sub-Regional Centro de Gravidad o S R S D G Peddler, North Central Mindanao Regional Committee, N C M R C, sa Sitio Mahayahay, Barangay Kawayan, Quezon, Bukidnon, Biyernes ng hapon noong singko ng Enero ngayong taon. Ayon kay ten oh third Infantry Raptor Brigade Commander Brigadier General Marion T. Angcao, puspusan ang isinagawang military operations matapos maibigay sa tenth I D ang probinsya ng Bukidnon na bahagi na ng area of operation nito noong Oktubre twenty twenty-three. Nakasentro ngayon ang Raptor Brigade sa Bukidnon, partikular ang pagtugi sa Weekend Guerrilla Front fifty-seven at ng S R S D G Peddler. Mula noong unang linggo ng Nobyembre twenty twenty-three hanggang ngayon, nakapagtala na ng labintatlong engkwentro ang kasundaluhan kontra S R S D G Peddler at siyam na mga armas na ang kanilang nakuha. Dalawa rito ay mula sa mag-asawang rebelde na sumuko.
Opo, malaki po yung uh, contribution yan kasi puros high-powered firearms yan. No?
Oo.
Makikita, karamihan M sixteen, meron lang isang uh, isang kwan dyan, A K forty-seven.
Oo.
So, makikita na, no, malaking kabawasan talaga sa kanila to.
Mm.
Dagdag ng Raptor Brigade, mula sa kabuuang dalawamput siyam na mga miyembro, dalawamput isa na lang ang natitirang miyembro ng S R S D G Peddler at labing apat na lamang ang hawak nilang mga armas na ayon sa ten oh third Brigade, wala nang sapat na mga bala.
Basically, wala na rin halos silang gamit. And yun nga, umaasa na lang sila dyan kumisan.
Mhm.
Uh, yung mga nadadaanan nilang mga tao, na, yun din yung mga nagsusumbong sa atin dahil nga I think they are already fed up doon sa mga N P A. No?
Oo.
So, mostly, kaya nasusundan pa rin natin yung uh, grupong ito.
Sa gitna ng intensive military operations sa Bukidnon, patuloy na nananawagan si Commander ten I D Major General Alan D. Hambala sa mga natitirang N P A members sa Bukidnon na bukas ang pintuan ng mga army units sa ilalim ng Agila Division sa kanilang pagbabalik loob sa pamahalaan.